Ngayon po ang huling gabi ng burol ng San Beda Law student na si Marc Andre Marcos at kasama sa mga nakiramay ang pamilya ng dating kaeskwela at hazing victim na si Marvin Reglos. Nakatutok si John Consulta live mula sa Tarlac. John?
Pia, nakaburol na sa isang simbahan dito sa Ramos Tarlac ang mga labi ni Marc Andre Marcos. Bukas ang itinakda ang kanyang libing. Di pa rin makapaniwala ang girlfriend ni Marc Andre Marcos na wala na ang binata. Sa libing ni Andre bukas, ipapabaon niya ang U S B na ito na naglalaman ng kanilang theme song, sulat, at mga huling nilang litrato.
Masakit man isipin na wala. Wala na. Mananatili ka sa puso't isip ko. Paalam, aking mahal, Andre.
Ngayon ang huling araw ng burol ni Andre. Kaninang madaling araw, dumating sa Tarlac mula Isabela ang pamilya ng isa pa ring pinaniniwalaang hazing victim na si Marvin Reglos. Ayon sa ama ni Marvin, nais nilang ipakita ang suporta sa pamilya Marcos dahil dama rin nila ang sakit ng mawala ng anak. Nagkasundo ang dalawang pamilya na magkaisang isulong ang krusada para wakasan ang initiation at hazing ng mga fraternity.
Sana po madagdagan po yung ipin ng ating uh, anti-hazing law.
Kahit napakasakit sa amin na may mga karamay kami, lalong-lalo na kayo na pinagdaanan din yung pinagdadaanan namin.
Kaninang umaga, nag-motorcade ang mga taga-Tarlac. Ang mga nasa bahay, sumama sa pag-iingay. Sa gitna ng motorcade, isang pari ang lumabas at nagbasbas sa mga sumali sa convoy.
Nabigla ako na ano, hindi pala ako nag-iisa.
Hanggang sa mga oras ito, Pia, ay uh, nagsasagawa ng isang uh, misa para nga dito kay Marc Andre at patuloy na inaantabayanan ng pagdating, pagdating ng uh, ilang matataas opisyal ng San Beda College Alabang at uh, Mendiola para personal na iparating ang pakikiramay ng San Beda community sa naiwang pamilya ni Marc Andre Marcos. At yan muna ang latest mula dito sa Ramos Tarlac. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, John Consulta.